Isang mapagpalang araw, mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mga mahahalagang kaganapan sa nobela na likha ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata limampu't tatlo na pinamagatang Ang Pagsulong ng Isang Magandang Umaga. Sa kabanatang ito, makikita natin ang pag-usad ng isang bagong buhay na may kaakibat na magandang pag-unlad sa buong nasasakupan nito. Isang maganda na animoy isang nakabubulag na umaga ang masiglang sisikat upang lukubin ang naghihintay na pag-asa. Bawat isa ay may mga inaasam-asam na kahihinatnan upang tunguhin ang daan tungo sa pagtahak ng kapalaran. Sa pagsikat ng panibagong pag-asa, isang pagkilala din nito ang dapat isaalang-alang kung ang mga sumusunod na salinlahi ang siyang magbibigay ng bagong bihis at bagong pagkilanlan sa mga nagdaan na kapalaran. Isang hamon na may kaakibat na responsibilidad na nakaatang sa isang balikat na magsisilbing lakas upang ipagpatuloy ang nasimulan na na landas. Sa kabanata na ito, ating sabay-sabay na silayan ang mga plano na nakalatag upang may katuturan ang mga bagay na siyang itinanim sa magandang punla ng bagong henerasyon. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, binhi. Ang binhi ay isang uri ng buto na kadalasang itinatanim upang sumibol sa naaayon na bunga nito. Sa mas malalim na kahulugan, ito ay isang talinghaga na nagsasabi ng mga mahahalagang kaisipan na siyang aanihin sa takdang panahon sa mga susunod pang henerasyon. Ikalawang salita, nakaratay. Nakaratay ang paglalarawan sa isang tao na mayroong matinding karamdaman at mahina na ang pangangatawan. Minsan ang mga nakaratay ay ang mga tao na malapit na ang kanilang mga sandali o malapit ng pumanaw. Ikatlong salita, pagpula. Ang pagpula ay ang pagbibigay ng komento o reaksyon sa mga bagay na iyong ginagawa.
Ikaapat, ikatitiwasay. Ang ikatitiwasay ay ang malayang pamumuhay na alintana ang maganda at masaganang pamamahala. Dito ay walang gulo, away, o alitan. Malaya sa panganib at banta. Marapat na ito ang kagustuhan ng marami sapagkat dito ay may magandang buhay na naghihintay. Payapa ang iyong kaisipan at malaya kang makapag-isip ng tama. Mga tauhan: Hermana Cepa, Hermana Rufa, Pilosopo Tasyo, Don Filipo. Tagpuan, ito ay naganap sa buong bayan ng San Diego, sa tahanan ni Pilosopo Tasyo, isang umaga. Buod ng kabanata. Bago pa lamang sumikat ang bukang liwayway, laganap na sa buong bayan ng San Diego ang mga balita na mayroong nakitang maraming ilaw sa libingan kagabi. May nagsabi na may mga nakasinding mga kandila na iba't iba ang hugis at laki, na hindi lalampas sa mga dalawampu sa kanilang pagkakatansya. Si Hermana Cepa naman ay nadinig ang mga panaghoy at mga daing ng mga kaluluwa. Kaluluwa daw ito na nangangailangan ng dasal upang magkaroon ng katiwasayan ang bawat mga espiritu nito, kung kaya't nag-alay siya ng panalangin at sinambit na ito ay patawirin na. Hindi rin pahuhuli si Hermana Rufa na bagamat walang narinig at nakita, umisip ito ng ipoporma na ambag niya sa usap-usapan. Aniya, siya ay nanaginip sa mga kaluluwa na humihingi ng indulhensya. Marami naman ang natakot sa tinuran ng ginang.
Sumanga-sanga na ang mga kwento at lahat ay may kanya-kanya nang bersyon. Samantala, si Don Filipo ay bumisita sa tahanan ni Pilosopo Tasyo na matagal nang nakaratay sa karamdaman. Pakiramdam ni Pilosopo Tasyo na hindi na magtatagal pa ang buhay nito. Hindi malaman ng matanda kung dapat ba nitong batiin ang bisita tungkol sa pagbitiw nito sa pwesto. Kung kailan pa naman mas kinakailangan si Don Filipo sa kanyang posisyon ay doon pa ito nagbitiw. Tugon naman ng Ginoo na wala na siyang magandang maisip na paraan sapagkat tila hindi na siya binibigyan ng respeto sa pamamahala at laging pagpula na lamang. Tulad na lang ng kanyang mga nahuli noong piyesta, na agaran namang pinalaya ng alkalde ng araw ding iyon. Ano pa't hindi na siya binigyan ng paggalang sa kanyang tungkulin? Nais ipabatid ng matandang Tasyo na sayang ang kanyang tungkulin kung ito lamang ay kanyang tatalikuran. Ngunit binigyan diin ito ng Ginoo na kung palaging ang kapangyarihan ay siyang laging masusunod, walang mangingibabaw na batas kahit magmula pa ito sa maliit na sangay. Dahil dito, nawawalan ng kahalagahan ang mga ginagawa ng isang tapat na pinuno. Naikumpara din ni Don Filipo si Crisostomo Ibarra sa adhikain nito na mapabuti ang bayan at mapaunlad kung kaya't nagpatayo ng isang eskwela na kinalaunan ay naging mitsa pa ng isang di makatarungang bintang. Dagdag pa nito na lubha nang inaabuso ng mga may kapangyarihan ang kanilang tungkulin. Imbis pag-unlad ang isulong ay pansariling intensyon ang gumugulong. Sang-ayon naman ang matandang Tasyo. Bigkas pa nito na ibang-iba ang panahon noon kaysa sa kasalukuyan. Marami ng bagay ang mga nag-iiba at nadaragdag. Parinig pa nito na ang karunungan man ay hindi pa naipamamalas dahil kinakailangan pa na mayroong isang binhi na magsakripisyo upang anuman ang maganap sa kasalukuyan ay aanihin ng mga susunod na henerasyon sa kinabukasan.
Mula sa mga sinambit at makabuluhan na pag-usap ng dalawa, nabuo sa isipan ni Pilosopo Tasyo na kung anuman ang paghihirap na kanilang nararanasan ay para ialay sa mga susunod na bukas. Ang kabataan na siyang magbibigay ng malalim na kahulugan sa pagtitiis ng kasalukuyan. Alam ni Matandang Tasyo na hindi na siya magtatagal kung kaya't kung ano-ano na lamang ang mga matatalinghaga niyang naibubulalas sa bisita. Para kay Pilosopo Tasyo, mas marapat bigyan ng pagpapahalaga ang mga kababaihan at kalalakihan ng lipunan upang dito magsimula ang kaayusan at kaunlaran ng isang komunidad. Tanggap na ng matanda ang kanyang mga huling sandali. Pinaalalahanan niya si Don Filipo na sabihin kay Crisostomo Ibarra na siya ay dalawin kinabukasan. Nagpaalam na ang ginoo at bago pumanaog ng hagdan, sandaling lumingon ito sa may sakit na tila taas noo nitong kinalulugdan ang matanda sa isang malalim na kaisipan, malawak na kaalaman at ang pagmamahal nito sa kapwa at sa bayan na naibahagi sa kanya habang sila ay nag-usap dalawa sa napakaiksing panahon. Karunungan ng Kabanata. Binhing itinanim, asahang may aanihin. Ang isang tao na may mabuting puso na naglaan ng kanyang panahon at oras sa isang bagay ay may magandang kahihinatnan. Ito ay isang pagpapakita ng pagtatanim ng mga bagay na may kahalagahan hindi lamang sa sarili, kundi sa buong sanlibutan. Malawak ang pananaw na may kalakip na mahigpit na pananalig sa Maykapal. Tama ang kasabihan na ikaw ay nagtanim at sa iba ang kakain, o ikaw ang nagtanim at ang iba ang kumain. Ito ay patunay na totoo ang ganitong salaysay na mayroon lamang itong mga tao na kayang maghangad ng isang magandang plano at aariin niya ito bilang sarili niyang obra.
Sa una, iisipin mong siya ay nangangarap upang maging makasarili. Ngunit ito ay mali. Ang pagnanasa niya ng magandang ani sa binhing itinanim ay may magandang pagtitiis na kalakip ang pagtitiyaga at ang sariling pagsisikap. Sa huli, hindi man niya ito arihin, ang mga susunod nito ang siyang aani. Ang katumbas ng paghihirap ay may kaakibat na biyaya. Ang mga binhi na itinanim ay aasahang aanihin sa takdang panahon kung ito ay napapanahon at kung ito ay hinog ng tuluyan. Kusa itong mapakikinabangan ng mga nakararami. Isang simpleng punla na mayroong mayabong na bunga na dala ay magandang pag-asa para sa bawat isa. Pahiwatig ng kabanata. Karunungan ng isang nilalang na maibahagi niya ang kanyang mga nalalaman at pananaw na mayroong makabuluhang kahulugan. Bawat isa sa atin ay mayroong galing at talento na nakukubli. Isang regalo na dapat pagkaingatan at pahalagahan. Yaman ng buong bayan ang karunungan ng isang isipan na malaya nitong maipahayag ang mga bagay at magdudulot ito ng ambag sa kaalaman ninuman. Malaking bagay na tanging hindi maglalaho kailanman. Ang huhubog sa pagkatao ng isang individual at huhulma sa paglinang ng mumunting bagay na kapag lumaon ay malaki ang dulot sa lipunan. Ang isipan na puno ng iba't ibang pananaw ay tulad ng isang mayabong na puno na hitik sa bunga. Marami ang makikinabang sa taglay nitong sibol. Buhay na buhay ang pag-asa na maisasalin ang mga karunungan upang mabatid ng karamihan at isabuhay ng buong sambayanan. Mga bata, ako ay mag-iiwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay, at may pananalig sa Maykapal.
Paalam mga kapanitikan, hanggang sa muling kabanata para sa Kabanata limampu't apat na pinamagatang Walang Lihim na Hindi Mabubunyag. Abangan! Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod pang mga kabanata. Paalam mga kapanitikan! Hanggang sa muli!